Tatlong dahilan kung bakit nahihirapan maging successful ang sari sari store business mo. Okay? So number one, nakikipagkumpetensya ka ng pababaan ng presyo sa kabilang tindahan. Alam nyo mga kanegosyo, napakaraming beses na po nating tinalakay ito, yung tinatawag na price war dito sa ating mga kino-content sa social media. Okay? Ibig sabihin, yung pakikipagpababaan ng presyo sa kakumpetensya mong tindahan to the point na wala nang kinikita o hindi na umaabot sa piso yung tinutubo mo sa mga ibinebenta mong produkto sa tindahan mo. Alam nyo, kung wholesaler ka, siguro okay lang yan. Pero pagkakaalam ko sa mga wholesaler ngayon, hindi na bumababa sa piso yung tinutubo nila. Diba? Pero kung ikaw ay, ikaw ay retailer kagaya po namin, parang napakahirap sa ating mga sari sari store owner na tumubo lang na mas mababa pa sa piso sa mga panindang ibinebenta natin dito sa tindahan. Alam nyo kasi mga kanegosyo, pagdating sa usaping price war, wala pong negosyong nananalo dyan maliban sa mga customer. Okay, sila lang po ang nakikinabang dyan kasi sa dami nyong tindahan na nakahilera malapit sa bahay nila, marami silang pagpipilian. Ngayon, kayong mga tindahan dyan, ang ginagawa ninyo, kayo-kayo nagpapatayan ng tindahan. Diba? Mababa yung tinda ni ganito, binabaan mo rin yung tinda mo ng ganyan. Nalaman ni ganito, binabaan niya rin yung kanya. Hanggang sa bumababa na yung value ng mga produkto nyo diyan sa area ninyo. Okay? So, ganun po yung nangyayari mga kanegosyo. Kaya, talagang bumilang ka ng ilang buwan, merong mamamatay at mamamatay na, mamamatay at mamamatay na tindahan sa ganyang klase ng sistema sa lugar ninyo. Kaya kung ikaw, napapansin mo na nahirap umangat yung tindahan mo at ganyan yung sistemang pinaniniwalaan at ginagawa mo sa tindahan mo, eh mag-isip-isip ka. Baka ito na yung panahon para umiba ka naman ng linya sa, sa, sa style na ginagawa mo sa, sa tindahan mo. Okay?
Ako naalala ko one time, tinanong mo ko.
Hmm.
Sabi niya, "Nay, ano bang ipanlalaban sa price war?"
Oo.
Di ba? Isa lang ang sagot ko dyan. Customer service. Bakit? May mga tao kasi, kagaya ko, kagaya ni Coach Mark, willing, willing tayo, willing kaming mag-shed ng karagdagang lima, sampung piso, sa lugar o sa isang negosyo na komportable kami.
Mm-hmm. Na nag-o-offer ng magandang serbisyo.
Ang sarap balik-balikan nun.
Yes.
Kasi nakangiti yung tindera, nakangiti yung tindero, alam mong pangalan mo, binati ka.
Mm-hmm.
So kapalagayan mo ng loob.
Diba? So ano ba naman yung isang pi-, isa piso, dalawang piso, limang piso, sampung pisong maidadagdag kung hindi ka naman na-stress?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Diba napaka-importante ng peace of mind? Pu-, pipiliin mo ba dun sa tindahan na mura pero nakasim-, nakasimangot, nakasinghal yung nagtitinda?
Bin- binabarubal ka, di ba?
Diba? Eh, dito na ako.
Mm-hmm.
Komportable ako dito eh. Parang kaibigan ko na to eh. Diba? Pag, pag, ah, lumabas ako ng bahay, alam ko na dadatnan ko nagtitinda is nakangiti.
Maayos.
Maayos.
Oo.
Diba? So, yun yung mga, yun yung isang way para, ah, panlaban sa price war. At sabi nga ni Coach Mark sa mga nakaraan niyang vlogs, maghanap ka ng way para mapataas mo yung presyo ng produkto mo. Huwag kang sumabay.
Yes.
Paano mo mapataas yung presyo ng produkto mo kung alam mo maganda yung quality? Eh, usually kasi sa sari sari store, buy and sell, retail, mga gawa na yung produkto.
Mm-hmm.
Pero for example, kagaya sa dishwashing liquid namin, paano siya babalik-balikan ng mga tao? Eh, di gandahan natin yung quality.
Mm-hmm.
Makatanggal lang sa'yo, bumabula, babalik-balikan ka. Meron ka ngayong K. Meron kang karapatan magtaas ng produkto kasi confident, ay, mag, magtaas ng presyo ng produkto mo kasi confident ka.
So dito na pumapasok ngayon, nanay, yung ano, yung number two natin. So yung number two, wala kang ibang bala maliban sa mga paninda mong regular na nakikita doon sa kabilang tindahan.
Yes.
So kapag ka pumunta yung mga tao sa sari sari store mo, ano ba makikita dyan? Alak, sigarilyo, sabon, uh, noodles, biscuit, soft drinks.
The usual.
Kung ano yung usual na nakikita sa ibang sari sari store. Eh kung ganyan lang rin yung ipanlalaban mo, bakit pa ako lalayo? Eh dito maganda rin naman yung customer service sa kabila. Mabait din naman yung tindera sa kabila. Marunong rin naman makipagkapwa-tao yung tindera sa kabila. 'Di ba? Bakit pa ako dadayo sa tindahan mo? Ayun yung sinasabi ko na wala kang ibang bala maliban sa mga the usual na nakikita sa isang sari sari store. Kaya ang lagi naming sin- sinasabi sa inyo, mag-isip ka ng ibang mga produkto na hindi makikita doon sa kabilang tindahan para nang sa ganun magkaroon ng sariling identity yung tindahan mo. Kaya nga ito, nag-decide kami na maglagay ng vaults dito sa aming tindahan kasi walang ibang nagtitinda nito maliban, walang ibang nagtitinda ng volts dito sa area namin maliban dito sa tindahan.
Yes.
Kaya kapag ka usapang charger, wala silang ibang pupuntahan kung hindi dito sa tindahan namin. Ano pa? Titinda kami ng mga laruan. Lahat ba ng tindahan dito may laruan? Hindi naman, di ba? So ilan lang kami dito? Dalawa lang, di ba? Dalawa lang kami dito sa area namin nagtitinda ng laruan. Although dito mahigit dalawampu ang tindahan dito. Pero dito nagtitinda kami, volts ako lang, kami lang. Laruan, dalawa lang yata kami sa pagkakaalam ko. Ano pa ibang mga tinitinda natin dito, di ba?
Printing services.
O, printing services, di ba? Mag-offer ka ng mga ganyan kanegosyo, mga serbisyo tsaka produkto na alam mo sa tindahan mo lang matatagpuan. Kasi ayan na, nagkompetensya na kayo mga mga ano, mga tindahan diyan. O nagtinda ng ganito si ano, syempre magtitinda ka rin, hindi ka papatol, parang binaril ka ng ganito, binaril mo rin siya ng ganyan. Maglagay nga ng espesyal sa tindahan mo, 'di ba? Para nang sa ganun, doon tayo kay Mark Salazar, merong ganun doon, doon lang mabibili to, 'di ba? Ayun yung sinasabi namin kanegosyo, na mag-offer ka ng iba na hindi matatagpuan sa kabila. So number three, mga kanegosyo, ang isang pinaka mabigat na dahilan kung bakit nahihirapang maging successful ang negosyo mo is yung hindi ka marunong humindi o magbigay ng boundary sa mga customer na, na nangungutang dyan sa tindahan. Diba? Palagi po namin tinuturo sa inyo, palagi namin ina-advise sa inyo mga kanegosyo na practicein po natin yung magsabi ng hindi. Sa umpisa, alam nyo mga kanegosyo, sa totoo lang napakahirap pong gawin yan. Lalo na kung nagbigay ka ng magandang serbisyo sa customer. Siyempre, nagkapalagayan kayo ng loob eh. Diba? Nagkakakwentuhan kayo, nakakapag-share siya ng mga ganito sa'yo, nagsishare ka rin ng mga kwento tungkol sa'yo sa mga customer mo kasi nga, binibreak mo yung barrier. Diba? Ang hindi lang maganda lang, ang disadvantage lang yan kanegosyo is pupwede kang utangan or madali kang pasukin ng mga customer na nangungutang dahil sa ganyan. So, ang isang panlaban dyan, kanegosyo, is maglagay ka o mag-set ka ng boundary. Diba? Sa mga taong nangungutang sa'yo, pwede yung maglagay ka ng kahit maliit na paskil sa tindahan mo. Pasensya na, hindi po nagpapautang. Diba? O kaya, kapag ka nag-share ka ng story, kapag ka nakikipagpaalagayan ka ng loob sa mga customer mo, eh magpa, ano kayo, magpahagip ka ng konti na meron nga mga nangungutang dito pero ayun kasi rules namin, hindi kami nagpapautang, para matanim sa isip ng customer mo na kapag ka siya humirit sa'yo, maaaring hindi mo rin siya pagbigyan. Okay? So doon mga kanegosyo, parang mind games ba? Nagsiset ka ng kahit maliit na boundary, nagtatanim ka ng uh, thought sa isip nila na kapag ka humirit sila sa'yo, eh baka hindi mo sila pagbigyan.
Thought. Ang mauuna doon, syempre, yun nga sabi ni Coach Mark, magki-create ka ng boundary, matuto ka din na mag-assess. Ayan.
Yes, totoo.
Kasi, uh, sabi din nga natin sa mga naunang vlog, hindi naman din lahat is hihindian mo at hindi naman din lahat is oo-ohan mo.
Oo, oo, oo mo. Okay?
Diba? So, kailangan ikaw sa sarili mo, gumawa ka ng pamantayan, sino-sino lang ba yung mga sa tingin mo karapat dapat pautangin?
Mm-mm.
Diba?
Totoo yun. So, kailangan timbangin mo rin, di ba? Kasi hindi lahat ng tao pwede mong pautangin, hindi rin naman lahat ng tao mo, hindi mo pwedeng pautangin. Kasi isang reason kung bakit tayo nagnenegosyo, bukod sa kumita ng pera, is para makapag-abot rin ng tulong sa mga taong nangangailangan. So, isa na dyan yung, halimbawa, yung meron kang customer na alam mo naman na hindi niya ugaling mangutang, pero nagkaroon siya ng isang uh, hindi inaasahang pangyayari sa buhay niya na wala siyang ibang choice kundi lumapit sa'yo at manghiram. Hindi ba? So, i-assess mo. So, itong taong to, ngayon lang to humiram at hindi naman kalakihan yung hinihiram niya at hindi rin naman mag-i-stop yung operation ng tindahan ko kung sakaling hindi niya ako mabayaran, eh pwede ko siyang mapagbigyan sa ngayon.
Kung valid naman yung reason.
Kung valid naman yung reason.
Lagi namin sinasabi ni Coach Mark, mas mabuti na yung tayo yung nilalapitan ng tulong kaysa dumating yung point na tayo yung mangailangan ng tulong.
Tama.
Ang hirap.
Mm-mm. So, yun lang po mga kanegosyo ang mai-share namin sa araw na ito. Sana kahit papano nakatulong po sa inyo yung pinag-usapan natin ngayon. Maraming salamat po.